Hello guys! Welcome back to my channel. Ako'y magluluto ngayon guys ng ulam. Meron ko ditong nangka o langka, kamatis, sibuyas. Wala akong luya ngayon. Ditong unang piga na gata. Pangalawang piga ang gata. Ayan, ito na guys. Oh. Ayan. Ito na, umpisa tayo magluto. Ihalo ko na itong pangalawang gata sa langka, guys. Ayan. Ihalo ko na itong sibuyas, kamatis. Ayan. Lagyan ko ng asin, pampalasa. Asin. Ayan. Takpan. Hindihin ko na itong aking kalan, guys. Ayan. Ito na guys ang ating gulay na langka. Medyo malambot na. Lalagyan ko ng seasoning para lalong sumarap. Ayan. Takpan ulit. Luto ng ating gulay guys nga nangka, langka. Sobrang lambot na. Ihalo ko na itong unang gata guys. Ayan. Yummy yummy na ang aking gulay na langka. Ready to eat na guys. Sige guys. Thank you for watching. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, share, and comment.